Hi madam, ano po ang kahulugan ng panaginip ko na nanganak po ako via C S? Malusog na baby girl, sana po mapansin. O, nanganak siya via C S. At least hindi via normal. <laughs> Just lang. O, nanaginip ka ng nanganak ka via C S. So, ganito yan. Uh, may two types of panaginip na pasok dyan. One is the frequency, then second is the uh, prediction. Uh, alamin muna natin kung ano yung emosyon mo nung time na naginip ka niyan. Kung punong-puno ng emosyon, na parang totoo, na parang, uh, parang buong buo na sobrang ligaya mo, sobrang saya mo, tas nagising ka na napaka, na nanghihinayang ka na hindi pala totoo, ibig sabihin yan ay frequency, nangyari sa ibang tao, nasagap yung frequency. Okay, yung mga sinasabi ng mga tao na kabaliktaran. Hindi kabaliktaran na hindi ka magkakaanak, kundi ang kabaliktaran is nangyari siya sa ibang tao. While sa prediction, uh, masasabi mong sa'yo siya kung ang panaginip mo ay naalala mo lang na hindi ka ta- hindi ka masaya nung napaginipan mo siya at hindi ka rin malungkot nung nagising ka. Dahil sa panaginip na prediction, walang emosyon yan. Dapat magigising kang halos naalala mo lang. Okay? So, yan ang difference ng frequency at prediction ng mga panaginip. Thank you.